Hi! Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay ulit tayo ng panibagong topic natin mga kasawi, na ano ang tatlong trato ng isang lalaki sa kanyang kabit mga kasawi. Makinig kayo mga kababaihan at kalalakihan. Natin na trato mga kasawi is malambing. Alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag ka meron silang mistress or tinatawag na kabit mga kasawi ay napakalambing neto sa kanilang mga kabit mga kasawi. Talaga bang lahat ina-update nila kung saan sila pumupunta, tinatawagan nila, at higit sa lahat is kung ano ang pangangailangan ng kanilang kabit ay binibigay nila talaga ito mga kasawi. Ayan po yung ating una na trato. Pangalawa mga kasawi is mabait ito. Alam nyo ba ang mga kalalakihan mabait sila sa kanilang mga kabit? Alam nyo ba kung bakit? Kasi nga mas kinukuha nila ang loob ng isang babae kaya sila ay nagbabait-baitan. Diba ang ibang lalaki naman ay talagang literal na mabait, pero kadalasan sa mga kalalakihan kapag meron silang kabit ay pinapakita nila kung gaano sila kabait, kinukuha nila yung atensyon ng isang babae para naman mas lalong mahook ang isang babae sa kanila mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na trato. Ang pangatlo mga kasawi is lahat binibigay. Alam nyo ba ang mga kalalakihan? Aba, kung sa legal wife, hindi nila naibibigay ang lahat. Dito sa kanilang kabit ay talagang lahat binibigay. Kahit ano ang hinihingi ng kanilang mga kabit, minsan pa nga kahit hindi ito hinihingi ay talagang binibigay na nila ito para naman hindi na magsabi pa ang kanilang mga kabit mga kasawi. May mga ganun kasi trato ng isang lalaki na talagang mas minamahal nila ang kanilang kabit kumpara sa kanilang legal wife na asawa mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na trato. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Ganyan ito mga kalalakihan at kababaihan. Ang mga kalalakihan naman talaga lahat kukunin ang loob ninyo. Lalo kapag ka nagsisimula pa lang ang inyong relasyon. Ayan, lahat gagawin para sa inyo. At talagang halos hindi kayo mabuhatan ng kamay nito at hindi kayo masasaktan yan. Kasi nga syempre dahil kinukuha pa lang yung mga kaloob-looban ninyo mga kasawi. Kaya mga kababaihan, mabilis naman ito mapaniwala sa kanilang mga kabit dahil akala nila ay nakajackpot na ito dahil lahat ay nabibigay sa kanila. Pero hindi nyo alam, mga magbabago din yan ang kanyang trato sa inyo lalo pat kayo na ay magkasama. Kapag ka kayo ay magsama na sa isang bubong, doon nyo na malalaman ang tunay na ugali ng isang lalaki kung totoo ba lahat ng pinapakita niya sa inyo.
Kaya kung kayo ay hindi pa, ayan, nahuhulog ng todo sa inyong mga kabit, dapat ang gawin nyo ay mag-accept muna kayo mga kasawi, kasi may mga kababaihan na mabilis mahulog sa mga kalalakihan kapag pinapakitaan sila ng magandang pag-uugali mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi ang aking advice sa isang babae na merong kabit ito mga kasawi, na tinatrato sila na para bang prinsesa. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.